Yung dahilan dito, hindi naman din yung performance ng cabinet eh. Sa akin lang naman ito.
Mhm.
Hindi ko alam kung anong pananaw mo dyan. Hindi naman sa performance ng cabinet eh. Ito yung mga pangyayaring politikal bago maghalalan.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Ito lang ang sa akin. Hindi ito mismo doon sa impeachment lang eh.
Mm. Mm, mm.
Kung siya sinasabi ni Toby Tiangco. Ito talaga malaking, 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 malaking factor dito.
Mm.
Sa akin pong pananaw lamang ay yung pong pagpapadala. Yung pong pagpayag nga na madala sa The Hague ang dating Pangulong Duterte.
Oo.
Hassle talaga tong gobyernong to, no? Parang gano'n.
Grabe.
At yun na nga ng mga kabayan, pag-usapan nga po natin ha. Ito na naman po ang matinding banat ha, ni Sir Ted Failon. Patungkol nga po <laughs> dito sa gobyerno natin ha, sa gobyerno ni Junior, ha, mga kabayan. Ayon nga po kay Sir Ted, ha, kaya po nagkakaganito ha, ang gobyerno ni Pangulong Junior na sabihin na nga natin patuloy, patuloy na bumabagsak yung kanyang rating. Eh nag-umpisa ito sa pagpayag niyang maipadala ha, si Pangulong Duterte sa The Hague. Kung hindi po niya ito pinadala mga kabayan, eh malamang sa malamang kahit papaano ay mas maisasalba niya yung kanyang rating, ang kanyang pagmumuka sa karamihan ng mga taong bayan. Eh mantakin mo mga kabayan, eighty years old, dating presidente, nagpalibing sa tatay mo sa libingan ng mga bayani. Eh pinatapon mo, ha? Pinatapon mo, o pinadala mo, in special delivery mo sa The Hague. Tapos lagi mo sasabihin wala kang alam, eh ikaw ang Pangulo. Ha? Nasa tamang pag-iisip ka ba? Lahat na lang na mangyayari sa Pilipinas, wala kang alam. Ang impeachment ni V P Inday Sara, wala kang alam. Sabi mo, hindi ka nakikialam. Kay Pangulong Duterte, hindi ka rin nakikialam. Ha? Kay Quiboloy, hindi ka rin nakikialam. Ano ginagawa mo bilang Pangulo? Eh, yun yung nagpabagsak sa'yo. Ayon na nga rin kay Sir Ted Failon. Diyan nag-umpisa ang lahat. Ha? Sa pagiging lahat, hindi mo alam. <laughs> Mga kabayan. O ano sa tingin niyo mga kabayan, kayo, kung kayo ang tatanungin, di ba? Tama ba na ito yung pag-umpisa ng pagbagsak ni, ano, ni B B M na sa lahat ng bagay, eh wala po siyang alam. Ibig sabihin, Pangulo lang siyang nakadesign. Ang nagpapasya po ng lahat, eh yung mga taong nakapaligid sa kanya. O i-comment nyo nga po yan sa baba mga kabayan, ha? At narito po yung uh, matinding banat ha, at uh, issue ha, patungkol po dyan ha, ni Sir Ted Failon. No? Panoorin po natin ha, Sir Ted, pasok po.
Uh, Maricel, di ba?
Mhm.
Yung, yung kahandaan, kahandaan ng ilang mga taong gobyerno na tumugon sa mga tawag, hindi naman dahil sa, uh, alam mo yon, para lang may ma-interview yung media o anuman, pero may mga issue kasi na dapat na agad pinapaliwanag o kaya po issue na maaring tumugon sila bilang bahagi ng public service.
Oo, oo. Yes.
So meron po naman mga government agencies na laging bukas sa ganon.
Mhm, mhm.
So kung ngayon po ay, kung sakali lang na, hindi ko naman alam, hindi naman kami close, no?
Mm.
Ma-retain si Jay Ruiz <clears throat> bilang Communications uh, Secretary, palagay ko itong dapat nilang asikasuhin din, no?
Oh.
Sa lahat ng departamento, kung hindi available po yung secretary, magtalaga ng competent din na spokesperson para sa ilang pong mga pagliliwanag sa mga isyong pambayan o kung meron silang gusto pong i-anunsyo na magandang programa, eh makipag-ugnayan po sa ilang pong mga media entities, sa social media man po yan o sa mga mainstream media.
Mhm, mhm. Yes. And I think, Manong Ted, importante na ma-emphasize yung urgency of the matter. Kasi kung minsan meron ng mga malalaking issue na kailangan natin ng paglilinaw, ang tagal maglabas ng clarification tungkol dun. Alam mo yung simpleng sagot lang ng mga, ah, statements, kahit hindi ka mag-soundbite, malaking bagay na yun para malinaw mo yung isang bagay na malabo.
Mm. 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 <clears throat> Mm.
So sana yung urgency lang ng pag-respond.
Opo, ah, eh, kailangan pa ba nating sabihin to?
Mm.
Eh, dapat, <laughs> alam, alam na nila yan, di ba?
Mm.
Dapat eh, sila po ay uh, uh, <laughs> maalam na kung paano po hawakan ito pong uh, uh, mga pagkakataon na kinakailangan po ng impormasyon. And speaking of pagkakataon sa pangangailangan sa impormasyon, uh, ito bang um, uh, pag-aanunsyo kahapon ng Malacanang sa sinasabi daw po na ano nga, yung uh, restart, no, sa kanyang gabinete, ito ba'y kailan talaga na pagdesisyonan?
Hmm.
Pero sabi po din sa mga ano sa mga research, hindi ito una ha.
Oh.
Halos po lahat na naging presidente nanawagan po ng ganito pong mga resignation, courtesy resignation. If you recall, kung babalikan mo.
Ay, yung pa-wipe out lahat?
Meron, meron mga pagkakataon.
Parang si C G M A yata eh.
<clears throat> Meron din. Si dating Pangulong Estrada din nagkaroon ng pagkakataon.
Merong ganong pagkakataon.
Maging si Pangulong Duterte doon sa mga uh, mga head ng mga bureaus, mga ganon, meron din siya.
Hmm, oo. Ang natatandaan ko dati kay F P R R D, parang tatlo, di ba, na sabay-sabay yung magkakasunod na gabinete yung tinanggal, na puro mga aktibista nun, na parang gusto niyang linisin, pinalitan lahat.
Mm. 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 Oo. Hindi, meron din isa na na-involve umano, no, sa usapin po ng umano'y korupsyon tungkol doon sa mga truck ng bumbero.
Oo, sina Mm.
Meron yan, yung kanyang unang secretary din, no?
Mm.
So meron din mga pag, uh, pag-aalis at nagkaroon din ng one time ng panawagan din para doon sa ibang mga heads ng bureau na makipag, mga heads of agencies na magsipag-resign.
Mhm, mhm.
Karapatan naman lagi yan ng presidente.
Yes.
Wala, wala akong duda dyan.
Mm.
Yun lang yun, ano?
Mm.
Um, Ah, kasi sa ibang sa ibang banda ang sinasabi eh ano, cosmetics, di ba?
Hmm, hmm.
Opo, ah, kasi pag kung pag-uusapan natin yung result, ah, kung pag-uusapan natin resulta ng halalan, itong nagdaan pong halalan, palagay ko <clears throat> hindi naman na mai, hindi natin maitatanggi.
Mga optics nila, oo.
Sa akin lang naman ito na yung dahilan dito hindi naman din yung <laughs> performance ng cabinet eh. Sa akin lang naman ito.
Mhm.
Hindi ko alam kung anong pananaw mo dyan. Hindi naman sa performance ng cabinet eh. Ito yung mga pangyayaring politikal bago maghalalan.
Mm. Yeah. Mm, mm.
Ito lang ang sa akin. Hindi ito mismo doon sa impeachment lang eh.
Mm. Mm, mm.
Kung yan sinasabi ni Toby Tiangco. Ito talaga malaking, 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 malaking factor dito.
Mm.
Sa akin pong pananaw lamang ay yung pong pagpapadala. Yung pong pagpayag nga na madala sa The Hague ang dating Pangulong Duterte.
Oo.
Kung tatanggapin nila yung ganun pong kaisipan, kung hindi naman, eh, wa, pakels ako. Okay lang naman sa akin yun.
Oo. Oo.
Kasi, sino ba naman tayo? Eh, ito ho lamang, eh, atin lamang uh, sariling kaisipan. I don't know if you agree.
Yeah. Oo, hindi may punto yun.
Do you agree?
Oh, yes, Manong Ted.
Ah, talaga?
Eh, kasi oo, hindi.
Thank you, ha? <laughs> Salamat, Maricel, ha?
Hindi kasi 'pag iniisip mo 'pag iniisip mo yung naratibo ng Malacanang kahapon na sinasabi nga nila na ang ang isa sa nag-trigger kay P B B M na magpa-courtesy resignation dahil hindi nila na-achieve yung numero na gusto nila na ma-achieve, especially sa Senado.
Ah, ah. Mm-mm. Mm. Ah, ah, ah.
At ang sinasabi nga nila, palagay daw ni P B B M, kaya hindi yun na-achieve dahil hindi nararamdaman ng tao yung performance ng kanyang mga ahensya.
Aha. Mhm. Mm.
Pero I think, I agree na malaking bahagi din talaga dito yung aspetong politikal kasi na-timing naman, March eleven, a few months before election at kasagsagan ng kampanya, yung leader ng oposisyon biglang pinayagan na pumunta sa the Netherlands.
Mm. <clears throat> Mm. Mm. <clears throat> Okay. Aha. Oo, sige. Tutal naman, ito ho naman po eh kaisipan lamang, ano?
So, yeah.
If you disagree, eh spin a win.
Mm.
Kumbaga, sabi nga ni ano no, ni uh, sino ba? John Young, ano, direct ha? Spin a win, no?
Mm.
<clears throat> uh, kanya-kanya ho naman po tayo dito. Eh, yung pong issue na yun sa pagpayag, no, na mailipad sa The Hague ang dating presidente, yun naman, ang tingin ko, hugot yun doon sa lumabas na survey nung una na pabor sila sa ginagawang investigasyon. Di ba may S W S survey o Pulse Asia? Doon sa usapin po ng accountability ng tanggapan ng Vice Presidente doon sa confidential fund.
Hmm. True. Mm. Hmm.
And by, nung mga panahong yon, if you also remember, medyo <clears throat> ang, ang, ang Vice Presidente ay uh, tahimik doon sa issue ng mga sinasabing mga inilabas na mga voucher Right?
Mhm, mhm.
Then nagkaroon ng survey. Sinasabi po na pabor sila <clears throat> na magkaroon, magpatuloy itong investigasyon na ito. Meron ganun pong survey, right?
Mm.
So kumbaga nakabuelo kung yung pong pakay ninyo sa usapin po ng umano'y paglalantad dito po sa mga sinasabing umano'y maling paggamit daw sa confidential fund. So meron kang ganung kaisipan na at gusto ng taong bayan ito, kung ikaw din yung nag-iisip ng, uh, o sige, mukhang ito na rin pagkakataon para natin papanagutin, supposed to be ang mga accountable, itiniming din yun, eh, ang siste, medyo nagkaroon ng miscalculation.
Hmm.
Di ba? Iba na pala ang magiging reaksyon ng iba dito po kapag sinabi na natin na papayag ka na dalhin doon sa The Hague yung dating presidente. Sa pananaw po naman din ng iba.
Oo.
Yun po yun. Kumbaga na-miscalculate mo yung mga desisyon mo.
Mm.
Pero sabi nga, eh, no return exchange na yan eh.
Oo.
<clears throat> Nandyan na yan, right? Oo.
Pero I think nagkaroon naman sila ng realization, baka too late nga lang. Kasi 'di ba makikita din naman natin dun sa mga approval and trust ratings na sumunod, both sa Pulse Asia and S W S survey, na mababa talaga yung numero na nakuha ni Presidente.
Oo. Mm. Mm, oh.
And dahil dun sa mababang numero na yon, nagre-reflect, baba talaga.
Nag-dip talaga, pababa. Mm, mm. Aha.
So makikita mo talaga na nagre-reflect kung ano yung naging perception ng tao dun sa administration.
<clears throat>
Set aside the politics, hindi nila nararamdaman kung ano yung ginagawa ng government.
Mm. Um, oo, kasi doon sa survey din, numero uno na naman katanungan, kaya nga bumaba yung approval ratings, di ba?
Mm.
Approval kung sang-ayon ba kayo sa ginagawa ng presidente sa kanyang mga programa, bumaba nga sa usapin number one, inflation. Iyon, di ba? Number one, inflation, remember?
Yun, hmm.
And then pangalawa po, yung kakulangan po ng su- sweldo.
Employment.
Yan, ando na po yun.
Hmm, mm.
So meron silang kopya nun. Oo, samahan pa ng isyong political.
Mm.
And anyway, eh, palagay, <clears throat> oh, PhilHealth, opo.
Oo, PhilHealth pa. Tama, mm.
And then the budget, no? Yun yun.
Mm.
Yung budget na hindi naman siya actually may gawa, pero nagkaroon din po ng pagkukulang kung paano niya sana na- na-resolve yung isyong yun.
Yun.
Anyway, ito po ay nandidiyan na.
Mm.
Alright, so ngayon, ito po ang kinakaharap ngayon nga ng kasalukuyang administrasyon. Okay, so ano po ang inyong damdamin dyan dito po sa cabinet revamp na ito, cabinet revamp na ito? Pwede sabihin ng iba na cosmetics lang ito. Pwede sabihin ng iba na ito po ay diversion lamang.
Mhm.
Pero sa atin po naman, tangkilikin natin to doon sa pwedeng posibleng magandang maging bunga nito, di ba? Huwag ko naman din natin ipagkait yan dito po sa administrasyon na baka naman may magandang ibunga ito.
Hmm.
Opo, doon sa iba po ng mga na, mga underperforming ika mo na mga miyembro po ng gabinete, baka naman ito na ang chance nila.
Hmm.
O dito po sa D O H, di ba? So, Mister Secretary, eh, ikaw ang chairman ng PhilHealth.
O, di ba? Eh, ikaw na maging bastonero dyan. Huwag kang payag na lang ng payag sa mga pinaggagawa nila. At mag- mag- maging bahagi ka sa reforma sa PhilHealth. Baguhin nyo na yung mga panuntunan ninyo na kapag ho nakapag-private room, kahit na pangkaraniwang manggagawa lamang ng private room dahil sa kailangan ng kanyang sakit na maging pribadong kanyang silid, di ba? Hindi mo na sasagutin ng PhilHealth at ang iyong contribution doon sa, sa bill, eh kakarampot lamang kahit na matagal na miyembro ng PhilHealth yun.
Hmm.
Yan ang unang-unang dapat yung baguhin. So para naman magkaroon ng connect ang
Tama.
Hmm.
gobyerno sa taong bayan na hindi lamang puro press release ang PhilHealth.
Oh.
Ito mga ganung bagay ba para po sa Secretary of Health, no? At sa ilang pang mga secretary.
Mm. Nilalawakan na daw nila. Nagbibigay na daw sila ng additional benefits sa PhilHealth.
<laughs>
Dagdag session sa dialysis. Oh, tsaka dagdag sa chemo.
Ah, ah.
Oh, may gano'n na daw.
Mm, mer- uh, <clears throat> opo, o- oo naman. Hindi ho naman natin din po yun itinatanggi.
Mm. Mm.
Pero mawalang galang po sa mga pasyenteng kailangan na kailangan din po naman yun. Ano ho, uh, totoo ho naman yung malaking tulong yan. Pero sa ibang aspeto, hindi naman din po lahat, ano ho, ay dumadaan sa ganung proseso. Meron pong iba na nauospital, hindi po la, hindi madalas, paminsan-minsan, pero nung sila na-ospital, despite sa laki na ho ng kanilang contribution, noong kanila pong binabayaran ng kanilang bill, eh ang counterpart ng PhilHealth, eh napakaliit lamang sa, dahil lang sa kumuha ka ng private room.
Hmm.
Yun ang kanilang prinsipyo, eh, di ba?
Oh, yes. Mm, mm.
Sinabi mismo. O yun ang mga bagay po na sana nga eh, asikasuhin itong D O H Secretary na sinasabi na baka daw po masama doon sa mga hindi na ma-renew. Tama ba? Hindi na ma-renew.
Hmm. Di natin alam kung ta kung ano, eh, makasama dun sa mga tatanggapin ng courtesy resignation.
Hindi mo alam, ano? Okay. Anyway. Oo. <clears throat> Pero kung ito ho ay, sa akin lang ha, oo, sabi nga po kanina, baka ho naman din ito ang pagkakataon, no?
Oo.
Na maging mas masipag pa sila sa kanilang remaining three years. Maganda rin po ito, tama?
Hmm.
Na pagkakataon po na, oy, oo, galaw-galaw tayo pag may time.
Gising. <laughs> Mm.
Pero doon naman sa cosmetics balang ito, kung ako naman po yung nagdesisyon nito, sana hindi ko ginawang Huwebes. Ano ginawa ko Lunes?
Bakit? Eh, di makakasabay yung kailang Lunes?
Ay, yung ASEAN.
Tama.
<clears throat> Yung ASEAN sa Lunes.
Nasa nasa Malaysia siya sa Lunes.
<clears throat> Ah, oo.
Oo.
Ah, dapat yung timing, eh, dadaan ng weekend.
Oo.
Sapaw ito. Kung if you want to manage the flow of information, the, uh, the flow of narrative, sa isang particular po mga kapatid, ano ha, na issue, na gusto mong mangibabaw sa kaisipan ng lahat, pati po sa mga ano ha, sa mga eksperto sa ganito pong mga usapin, timing din ng araw.
Mm.
Parang kung merong isang kontrobersyal na desisyon o mga sabihin na po natin na mga bagay-bagay na maaaring magbigay ng reaksyon ng marami, yung acquittal ng mga alam mo na naman, <laughs> mga ganon, ni Biyernes.
Yeah. Mm.
Para dadaan yung weekend, pagka Monday, oh, hindi na siya balita.
Yeah.
Pagka man, Saturday, Sunday, may ibang mga mangyayari, sapaw na siya.
Mm.
Oo. So, you manage the information, the narrative. Sa pagka Monday, nalimutan na siya. Alright? Pag may ginawang kabula, alam niyo ho yun, oh, pag Monday, iba na. Ganun po yun eh. Yung iba, ganun po ang management nila.
Mm, mm.
Oh, and kapag sinimulan mo ng Lunes, eh di buong linggo, itong pinag-uusapan, buong linggo, ito ang laman ng balita.
Mm.
So kumbaga, sasakay ka doon sa wave nito pong narrative na gusto nilang manipulahin. Kung, ha, ganyan po ang kanila pong, hindi ko sinasabing ganyan sila, ha, pero kung yan ang iyong management, kasi may mga communications expert po sa isipan ng how do you manipulate ito pong kaisipan ng mga tao.
Oo. Iniisip.
Oh, ngayon kasi, alam niyo kung bakit.
Oo.
Kasi, pagkatapos po nitong May thirty-one, Sabado, pagka-Lunes, sapaw na to.
Im correct, impeachment na, eh. <laughs> Yun nga, hindi sila pwedeng makipagsabayan ng Monday, Manong Ted.
<laughs> Ha? Ha?
Yan ang threat.
Kasi impeachment trial na yung June two. So syempre yung naratibo nun, mapupunta na talaga dun sa Senado.
Ah? Ah? Hindi, mapupunta na kay, uh, kay V P.
Oo, kalaban na sila. Oo, kay V P.
Right? Opo, at dito ho din, depende rin sa management po ng tanggapan ng Vice Presidente, yung kanilang tugon dito.
Mm.
Ay, alam nyo, sometimes mga kapatid, ano ho, ito ay battle of, uh, ano eh, <laughs> ba- battle of narratives or battle of how do you, how, paano mo, ayoko naman sabihin manipulahin, no?
Oo. Baka <chuckles> Boxing. Oo.
Paano mo pangasiwaan ang flow of information.
Pero iniisip ko rin kasi, Manong Ted, kung timing ang pag-ii pag ang, ah, concern nung mga naglalatag ng naratibo ng administrasyon, natapat kasi sila na last week, ano ba yung last week?
Aha. Mhm. Mm-mm.
Proclamation, election. Di nila pwedeng itapat ng Lunes.
Mm-mm. Mm. Mhm.
Tapos itong Lunes na to, proclamation din. Although party list naman yun, pwede pa ring masapawan kung ipina-, inanunsyo nila.
Oo. Hindi kasi ito, kung kahit na may proclamation ng party list dito, kapag nag-anunsyo ka ng ganito, ikaw talaga ang ano, ikaw talaga ang pag-uusapan kasi major nga na desisyon niya.
Oo. Ang pag-uusapan, no?
Pero nga, dito ho naman din magkakaalaman tayo kung totoo to.
Mm.
<laughs> Kung totoo to.
Mm.
Kasi pag dito, ang pinalitan mo iisa lang, Sorry po, tao lang. Ah, Maricel, I mean, you know, pasabi mo, resign kayong lahat.
Hmm.
Panahon na para mag-restart tayo. Hindi pe pwede tatamad-tamad dito. Hindi pe pwede yung, di ba? Hindi pe pwede lalamya-lamya dito pagkatapos ang impinalitan mo iisa lang.
Mm. Sana sinibak mo na lang.
Ah, di ba? I mean, ngayon, ang, ngayon, ang, ang bola nasa sa inyo.
Oo.
So, abangan natin to.
Mm, pero kaya nga sinasabi nila baka totoong masyadong mabait si P B B M kasi kung marami siyang tinitingnan na mga secretaries na gustong tanggalin, ayaw niyang ipalabas parang, "Sige save na lang natin 'to sa kahihiyan."
<laughs> Mm. Mm.
Courtesy resignation para <laughs>
Eh di ganun din yun. I mean, you know, Maricel, ganun din yun eh. Di ba ayaw mong sibakin kasi maawain ka, nahihiya ka, kinausap mo nung una.
Mhm.
Eh ganun din yun.
Hmm.
Lalabas na tinanggal mo rin kung tinanggal mo rin. So anyway, and then kung if you talk about corruption, if you talk about smuggling, eh dapat ang una mo sibakin, customs.
Mhm, mhm.
I mean, <laughs> kailangan ba bang i-memorize yan?
Mm.
Customs na naman.
Hindi ba?
Oo.
Kasi sinasabi mo, eh, hindi naman mga hindi naman magtatagumpay yung, yung mga sinasalakay sa mga bodega. Eh, paano, naka, paano nakarating ng bodega yung mga smuggled goods na yan? Eh, di dumaan ng customs yan.
Mm, mm.
Ganon, common sense din po naman yun eh.
Mhm, mhm.
So, gusto mo talaga na linisin itong, uh, itong ating gobyerno po sa ditong problema sa smuggling?
Ay, ganon.
Eh di magpalit ka na ng customs commissioner kung kaya mo. Eh baka hindi mo rin kayang gawin because of, you know what I'm saying. <clears throat> Okay. Ang uh, kanya raw pong tatawagan ng pansin tong M M D A para doon sa publication ng kanilang mga multa at yung pong sakop na violation po sa N C A P.
Hmm. Yes. Oo, importante yun kasi para meron tayong guide.
Mm-mm.
Tama.
Ano ba yung kinakaharap natin at saka ano ba yung mga possible violations? Hirap naman na bumiyahe na di natin alam kung ano yung mga posibleng violations natin.
Opo, oo. Uh, kasi doon halimbawa po sa overspeeding, narinig ko pa, kasama ba yun sa N C A P? Meron ba silang, meron ba silang gadget doon para makuha yung speed <clears throat> uh, habang tumatakbo ka dito sa EDSA?
Oh. Oo, kasi ang alam ko ngayon 'di ba yung binabaril? To get the speed, yes, na chine-check.
O, kasi di ba yung, may, may tao mismo, no? Oo. Although dito naman sa N L E X at sa S L E X, meron naman yan na fixed na eh. O, meron ba silang ganon?
Hmm.
Para lang ho natin malaman ng lahat ng ito, no?
Hmm.
Ang system uh, doon sa kanilang website uh, so far, oo, is, uh, again, ha, hanggang ngayon po, hinahanap namin to, wala. Pero they are going to implement this on Monday na. O sige po, ipatupad niyo po iyan. Ang amin po lamang nga sana mas mainam na magkaalaman po tayo ng maaga magkano mga multa dito at ano po talaga lang ang sakop.
Mm.
Oo, kasi ang laki pong istorbo niyan kung sakasakali, wala namang question kung talagang, di ba, talamak ka na violator. Pero malaking istorbo yan, ha?
Oo.
Kapag nakatanggap ka ng notice, tapos hindi na ikaw ay may may-ari ng kotse, <laughs> isa yun.
Ayun na nga. Abala.
Okay? Mm-mm.
Oo, ha? Uh, isa yon.
Mm.
Hindi na ikaw may may-ari, abala yung pupunta ka sa kanila.
Yes.
Para magpaliwanag, hindi na po sa akin ito. So, dala ka ng
Oo, oo.
True.
deed of sale, dala ka ng prueba, hindi na po sa akin ito.
Mm, mm.
Okay. Isa pa, pangalawa, nakatanggap ka ng notice, alright?
Naabala ka na.
So, sa, sa, oh, tama, ikaw ang may may-ari ng auto, alam mo hindi ka nagmamaneho, perhaps anak mo, driver mo, o hiniram sa'yo, whatever, obligado ka pa rin. Of course, obligado ka pa rin magtungo sa kanila.
Oo.
Ngayon, pag nagdating, pumunta ka doon, sama mo na yung nagmamaneho.
Oo.
Kasi kung i-contest yan, kinakailangan po muna ng matinding proseso.
Hmm nga, eh.
Kasi, oh, kasi nga, uh, you have to watch the video, et cetera. So may ganun pong mga, sabihin na po natin, istorbo. Kaya ang kanilang panawagan, eh maging matino kang driver. Sumunod ka sa batas na wala kang istorbo. Ay oo naman, yon talaga ang number one na susi dito. Pero yung nga ang atin din. Eh paano kung kayo si M M D hindi nasunod?
Ayun pa. Wala namang oo.
Eh di kami naman na naistorbo. Mm-hmm.
Wala namang question na kailangan talaga maging disciplined driver. Pero I remember 'di ba yung isa dun sa mga nagpetisyon, Manong Ted, yun din yung concern niya, parang na-experience niya apat na beses daw na may violation
Mm-hmm. <clears throat> Oh. <clears throat>
True.
doon na nakuha ng C C T V na wala siyang kamalay-malay na ano yung ginawa kong violations, yun yung problema eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah, mm. Oo.
Tapos hahanapin mo pa, magre-research ka pa, magba-backtrack ka pa kung anong nangyari.
Mm. Ah, mm. Oo.
Hassle.
Oh, hassle talaga.
Mm.
Eh, yun nga lang po ang, ang sa atin dito. Sana nga maging ma- ma- mailatag muna ang lahat para po less hassle. Eh, ano na nangyari doon sa number seven po yung plate number na dumaan dyan sa bus lane?
Oo. Ayan na.
Eh, nagkalimutan, eh, nagkalimutan na tayo.
Uy, wag daw pag-usapan. <laughs>
O, di ba? O, eh, kapag ganun, yun, wala silang hassle.
Hala ka. Hala ka talaga.
Wala silang hassle. Di ba?
Oo.
O.
At saka may point.
Oh, pero tayo, na regular plate tayo, eh, tiis ka sa hassle. Hassle talaga tong gobyernong to, no? Parang gano'n.
Grabe.
Ah, sige. Eto.
Oo, may may point may point mahirap naman talagang mag-over s- speed sa EDSA. Paano ka nga naman mag-o-overspeed dun, 'di ka nga gumagalaw.
Hmm.
Hala ka.
Hindi, ah, sa madaling araw, pwede ka mag-overspeed.
<laughs>
Kasi nga, medyo malinaw, ma- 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 klaro.
Ah, pwede, pwede. Oo.
Pero may mga pagkakataon naman dyan na mayroong nagsasabay-sabay na matitigas ang ulo ng mga truck. Ha?
Hmm.
Tapos, alam mo yon, sila-sila mismo, and then wala ka ng lugar para ka umovertake sa kanila, o kaya naman dahil sa takot ka na baka kung anong mangyari sa truck na ito, so mag-overtake uh, ka.
Mm.
Yan yung mga pagkakataon eh. Saan ka, saan ka mag-overtake?
Right, right.
Hihintayin mo na lang itong dalawang, isang dump truck at isang uh, oil tanker na parehong inakupahan yung dalawa.
Mm. Mm.
Pagkatapos dito sa kanan, eh merong mga yung mga nakalawit, ah, na mga, ang tawag doon, yung mga kulay orange.
Hmm.
Oh, so tiis-tiis ka lang dyan. Oh, kung kukunin mo sa busway na wala namang, wala namang dumadaan, ano yun?
Alright.
Ah, ba, eh, violation ba yun?
Oo, oo.
Kasi nga, for, uh, tingin mo kasi, for your safety, I need to overtake these trucks na pasaway.
Yes, yes.
O, di ba? O, yun, uh, may mga ganun pong issue eh.
Oo nga. Tama. Correct.
So, mm,
O kaya yung mga magugulat ka biglang may tatawid, so kailangan mong umiwas, mako-consider ka na na swerve.
mm, <clears throat> mm, sa madaling araw, oh, may mga tumatawid sa EDSA.
Tama po. Oo, swerving, 'di ba?
Oo. O, so, swerving ka, ha?
Oo, gano'n.
Oo, kasi dito sa atin, sasabihin sa'yo ng enforcer, swerving ka, ha? Dalawang libo yan.
Mm.
Magkano Korean?
Sa akin may discount ka.
Right.
Sandali lang po.
<laughs> Sa'kin na lang.
Ito ho. Para.
<laughs>
<laughs>
Gobyerno, hindi nila pinag-api.
Oh.
Sige. Okay, so dyan po lamang kayo. Pinakamainam po. Pahupain natin po ang ating mga damdamin. Ngayong nga pong Friday morning, Nanay Christy, good morning, Nanay. Gandang umaga rin kay Jeff Oreta at kay Ma'am Dali Salcedo ng Baliwag Lechon. At magandang umaga kay Ma'am Tess and Lou Doktora ng Warung, dyan po naman sa Pasig. And good morning din kay Tita Tess de los Reyes, ang sisterhood po ni Boss M V P. Ganda umaga po sa inyo. And syempre pabatiin natin itong si uh, Mami Luz Belinda Galang at si Mami Odi Jose, si Tatay Jerry Avena at Nanay Lolet Avena. Magandang